Mag kini sa isang bukon pa gamiton pambaka naman ni Jota, tanggalon na ng hugasan.
Oh, important. Importante man ang lababo ito.
Ate! Biya! Igawas ring bangko. Ano bang bangko dito sa kusina? Lingkuran nila sa papa. Ang habi sa mo be kadali be.
Hindi, kana na. Kana, kana,
Kani bangko bang detas kilingkuran nila sa papa.
kana, kana.
Dali ate, dali nga ri ate, tabang diri ate. Ikatagabay sako kay na ning isaking. Ijabo ngadto. Dali. Ano pala? Kay ugma ra ba gamala, dinatani ka gamit. Mito na pod ni.
Tuway parang bahay.
Ha?
Kinsa man ang para.
Doon diri mian. Kaya man kadag pala sila James.
Tuway parang bahay.
Dali di.
Eh, may sablay, bigla eh.
Di man na live, mag kuan og live magputod-putod. Kuan ka nang na mag for connection. Uy makatarong og tanaw.
Pwede di ka makubkob diha.
Sige na dali, kay jabong adto. Pero hindi na sila malangan ugma.
Sabi.
Maka-flooring na sila dadon.
Ako na sa kwarto.
Hindi man malay sa tira trabaho.
Ha?
Hindi man lang
Ako sa kwarto ba? Okay na to?
Flooringan pa ta ugma.
Ang portan meron dito may pati.
Dili sa isabay na lang sa bintana kay magdug kina mo kusog pa mo kaon og simento.
Kay. Gimbalik dito ang kon.
Ang bintana?
Oo.
Gibalik nila bintana an?
Hmm.
Ma.
Ah, unya na lang.
Maura.
<coughs> Basa pa man. Kay nabutangan man ni James ag ubos. Gingnan nimo gibalik na mas buliboy pwede pa ta di buliboy sa mugahi-gahi na.
Mura magituptop pa to nila itong bintana.
Hindi, pwede na siguro ito ibalik ang Gingnan nimo sila di ay. Di sinabi sila kanina na ibalik yung bintana. Ba't paano malalaman malambot pa?
Ganiha pa man to.
Yung sa bintana? Kanina pa to. Oo.
Yan na!
Nabuliboy gimong kuya, magbutangon sa. Eh. Duol nga ri.
Kami doon.
Oy, dali duol nga ri ba? Kung man niya paduulon.
Pwede ka mo kuha ni ma.
Ano di
Kaya ba maghingaw na ba?
Ha?
Ako ko pa naman na.
Eh, pa, hada pa.
pangbuka ko no na uh, pang kuana na na rondaan be.
Ako be? Mama, uy.
Lain na ugma, lain na karon.
Ah! Hindi makahakot.
Wala bod ba hawiri?
Sure ka?
Nakay dugay ka man ay mo. Mo. Kaway nga na, may nga na na pud istorya.
Tara na. Sige pa.
Tulo na na.
Sige pa, kay gaay pa. Hawak tan, hawak. O, dali ate Bia, kay hawakan ni Tantan.
Pero nga gawid tan. Dito. Diyan, diyan. Hawakan mo diyan.
Di ba magbon? Bawal pa lang kay Tantan yung alikabok. Wag yun na tan, kay maalikabok tan. Eh na tan.
Para na kay basig ka ora siya.
Upo ka lang dun to.
Yan ko na.
Upo lang kay maalikabok. Ako na. Okay ra tagwa kay hika. O, dali, hawak ka dito.
Bidali ma. Mama, uy, dugay.
Gusto siya mohawid po dan. Ako na daw, ako na.
Kailangan kasi maglikot-likot kung ang pinagagawa.
Uy, very good Kuya Tantan ah. Very good ah.
Pagdako hay, may kumiskat ko
Ngayong dako, magsige naglaag. Ya masugo.
Pag hindi, ay so. Asa man buta?
Di, wag pa yan. Hindi pa yan puno.
Ha?
Buhatin na niya.
Wala pa nga.
Wag, wag mag-construction ha, mag-abogado.
Di, bukas.
Paglaki. Paglaki, mag ano, abogado, wag mag-construction.
Ayusin mo tan.
Okay, para ma mga yuta.
Para hindi na tayo mag, magbayad ng attorney. Kay nandyan na si Attorney Tristan Rioteres.
Di man pwede di.
Ha?
Di man pwede kay lain po nga attorney.
Ah. Sa mga attorney.
Lain pero maayo maayo nga naay attorney kay mo adjust ba nga kini.
Try. Duga na. No! Sabi dito ni Nandy Jabok.
An husgado dili pwede sa niya Rio Teres
Mama ah. Mama.
Ah.
nga ikaw dili pwede na.
Mama.
Unsa may ibutang day?
Bisa na Andi Jambo.
Maglain pod sa abogado.
Ah.
Ay tiya kuan niya amigo niya nga abogado.
Wala. Wala kain.
Dili day pwede og mangunay?
Hiya mo kapot. Dili.
Amo ba?
Oh, dili pwede.
Oh, mo di na pwede mo kuan kasi mo mo ikaw mag ikaw mag-abogado sa imong
Pamilya.
Naman tayo.
pamilya.
Pero lain gud na ay abogado kay mo nga ikaw nga eh, parente nga unsa man ini o dili na mao kay kung may da kuan yung ano tinikso
Udah bukas. Oh, bukas lagi doang.
Tigkonsulta na lang.
pat oh
Konsulta na lang pero magamit og kaso-kaso dili pwede ka mag-anak.
dili dili pwede.
Oo.
Kita bitaw ko na sa kuan sa Attorney Lilit.
Ay, ba tira kan yo kan kuan kan Duterte.
Oh, dulog.
Oh.
Di Sara dili pwede humawak kan niya tatay.
Dili.
Oh.
Kana, Trisha.
Dili bitaw.
Kana, pagtabang mo duha.
Pero lain ba dit na ay abogado kay nakasabot man unsa nga palisiya.
Wala ka, dali niyo na doon. Dali niyo na doon. Tan, dali niyo na doon.
Pa!
Oh.
Ay, daghan ang suriko.
Kayong dalawa.
Taas yung ano nyo, taas.
Kini murang kuan ni dili mayo.
Oh.
Hmm, sige, ka nga dyan. Tama na yan.
Oh, dali niyo na doon, dalawa, dali. Dajungin niyo.
Na, di na mo da.
Dali.
Bug bugat na, bugat.
Ate, hindi siya kita sa camera.
Ah, dali. Dali, Tantan.
Di angat.
Dali. Ay! Ay, kusganat kuya Tantan. Ay!
O, si Kuya.
La.
<laughs> Eh, majabo na ron.
Galing, kuha to sa ako, dali.
Taro na.
Galing Kuya Tantan ah. Kuha pa doon, ibang sako, Tan. Yun, may sako pa doon, oh.
Kuha to sa ako doon. You know?
Kana, ko ana.
Di yan, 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 sa, do, malapit.
Ayan na, ayan na. Kuha sa ko.
Galing Kuya Tantan ah. Lakas ah, pura buyag.
Na.
Hawak ka doon.
Dali, tagal. Ito na, Trisha.
Ayaw na, kuya, maputol na. Kuya.
Na, nagtukod na ako.
Hindi ko bata mo.
Sukat sa katas ah, nundog na Papa Edwin, sukat-sukat.
Tan!
O, dali, itago mo na.
Ah, kumot sa tan, kumot. Kumot sa sako.
Na, nanawag na Tricia. Nagpatulong na. Ay, galing Tricia, hawak sa ako ah. Galing ah.
Taro nga, Trisha.
Ah, galing ah.
Dali, taro nga.
Ah, galing ah.
Oh, tara.
Hawakan mo, Tantan. Tabok, tabok,
Pa, nabugno na na yung kape pa.
tabok. Kumot. Ah, tara.
Ah.
Ah.
Hmm, yan yun.
Galing Tantan ah.
Pero daghanan kuan. Sa
Kaya pa, te? Hara ba tos Vicente?
Na, ang po itong gabi mo uli.
gabi ano ang oras ah? Muli.
Las diyes ko no to, las diyes ate.
Urag na sa alas diyes, puro to alas onse.
Eh, sakto na kita na. Di na na mo, di na mo daw tantan.
Be, tali po di ate. Tali po di ate kay hindi makita sa Tantan.
Ah, sakto na.
Kadako ra na oy.
Dili.
Wa.
Ge, hindi na sila ah, hanatan, dali na doon,
Di, di na daw, di na mo daw tantan.
Dapat doon.
doon. Ge.
Oh.
Tricia, galing ah.
Be, dali, sabot ka sa ako.
Asa pa? Dali.
Galing ah.
Gibantan! Tulungan mo si Trisha. Ay, ayun na, ikon kay Abog.
Hmm.
Oh, kuya.
Hmm. Oh, kamu kamu daw kubot.
Sige.
Kabot ninyo. Kana.
Galing ah.
Hawakan.
Na naman nagdaglistahan. Nasa ba ni manghatag ba ni kayo daw manukot. Kaya makog manglista na nigtagag tagsang libo.
Manukot in taon. Ay, ihaw na po kog baboy.
Asa mo mo?
Magyal ko gas.
Mag-ihaw na mo?
Oo.
Domingo.
Sabado daw.
Domingo.
Oo.
Kuha ka, te?
Sabado.
Ah, Sabado.
Waka. Yo.
Ambot ni Mian.
Waka.
Hmm, kamu Domingo.
One kilo.
Ha?
Hmm.
Ikaw?
Dili, three fifty pa rin?
Oo.
Kababayad lang namin, pakuhain mo na naman kami.
Ay alangan. Pigod kayo, pigod.
<laughs>
Ini, two, two kilo.
Hoy! Mahay blood man tana.
Piso kagamay ra. Asino na nimo da pagkahuman? Nay imong utan oh. Una na ra, mindset ra na.
Asa man tani gibayad?
Manglasik ta.
Tara.
Oo.
Mahalag dokdon taga Pinig.
Oo, ini two kilo.
Kay mahal ning kay mahal ning kanron, mahal ning loge.
Ini two kilo imo ha.
Hindi makabayad kay lugi na.
two kilo. Ay, ila mo na.
Two kilos tagsa tanaan.
Imo, yo, nila tara.
Tara. Sana galing. Pareho pa sa unang awa sa guys Melita.
Na kay gamay ra man to. Kay ingon kog duha ka baboy ang litson ay wanong londoy kay ingon man to.
Oh.
Gilista din ni Mas Melita.
O gilista man ako kay kay ingon kog duha ka baboy kay kato magpa among gisabot nga hawon lagi oh.
Yaon.
Isos kay litsonon man dadon des Tacloban.
Adios.
Nawa na. Ito.
Tao kan kanlon din ang bawi na.
Ha?
Kanlon din.
Oh.
Si si Jojo ray taglista. Mangutang.
Sana kuha ko Melita.
Hindi ko. Ano diri?
Oh, saan na ba nang unsa naman ning tigpala nga ring wa naman nagadimao?
Basta hanto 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 dito.
Oh, hotdog ni direk patag.
Wow. Mga bughat mo anang gibuhat.
Bujag, ini itambak na namo diha okay floringan.
Wow.
Pangbukbok na pud na.
Sakto gagad ni oh.
Kaya pa oh.
Sektor na.
Oh, sakto gagad ni.
Ugasan, kusina.
Amo laging poston si Mian kay si Lolong sige na kasi silos.
Mga lagi.
Kay nay mo labay laki stress Mian masuko man kog nalaan, kalabaw na lang kausapin mo. Huwag na yung nagdala ng kalabaw.
Palibhasa gawain.
Palibhasa, gawain si Bian, nagsige ra magdinhigsod. Stress na stress sa mga anak.
Ah, sabi ko kay Mian, sabihin mo kay Alex, kasi may nagsumbong na naman daw na pumunta-punta sa, umalis-alis na naman daw siya.
Mariosep.
Sabi ko, sabihin mo kay Alex, kukuha siya ng taga-bili mo doon sa tindahan.
Oo.
Tapos, taga-bili mo ng ulam, sabi ko, ano, may bibili ka sa tindahan, kuha siya, katulong.
Oo. Pero, oh, pero di na mo gawas sa sa.
Para hindi ka na lalabas, sa kwarto ka na lang magkulong.
Grabe, grabe.
Tapos, kuha siya labandera, tagalinis dito sa labas ng bahay.
Grabe ni Alex, na nagka palibhasa gawain.
<laughs>
Ay, nak.
Sabi niya, Ate Joy, kung kailan ako tumino, te, saka ako niloloko ni Mian.
Jesus, Mario.
Tumino na daw siya.
Tumino na siya ta sa lagay na yan.
Ah, kung kailan daw siya tumino, kung umayos, kung umayos na daw siya,
Jesus, Mario.
Tumino siya sa kalokohan.
saka daw siya niloloko ni Mian.
Tumino sa kalokohan ka mo.
Tumi tumino sa kalokohan.
<laughs>
Tumino sa kalokohan.
Kay naman ko na isigsumbong ko no ni Jai, ko kinsa man imong tigsumbong?
Maria. Kinsa may diyang pagsige.
Na ba na C C T V?
Oo.
Kita ba just Mian naghalikan. Sabi pa nga niya nung tumawag siya, oh, mayroon akong ebidensya, te, ito, tingnan mo. Siya pa talagang humahalik sa lalaki.
Uy!
<laughs> Tapos pagpak <laughs> pagpakita niya sa video, si Jadi ay, kaya bitaw na edit-edit.
Ora.
Oo.
May apps na, na nga edit-edit, si Mian nag-kiss sa kanya.
Oo. Oo.
Sabi, sabi, tingnan mo, te, siya pa talaga humalik sa lalaki. So, tara-tara, what may Mian?
Ah.
Kaya gi, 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 kuan man niya, kanang gi share screen ra ba?
Ah.
Gitanaw ra naman sa cellphone, gi,
Meron kasing
Ah.
gi share screen ra siya.
Ah.
Wato piming Mian, og asa man, siguraduhin mo ha, nga nagpatong kami.
Ah.
Sabi na sabi si Mian. Kaya tagal pa buksan eh.
Ah.
Tapos pagdating doon, yun pala yung, ano, si Mian, huma, ah, humahalik sa tinan mo, te.
Inedit, inedit niya.
Siya pa talaga humahalik sa lalaki. Oo nga, no? Ang gwapo pa naman kasi ng lalaki. Parang si Rico yan.
Ah.
<laughs> Tawa yan ang tawa. Yan mga ate, siya pa talaga humahalik sa lalaki. Pero siya daw ito, picture ni si Mian.
Ay, suka.
Diyan ang gi-edit.
Arakas birigot ka do.
Niki si Mian, ano pa na mong watwat ni Mian. May ebidensya daw siya. Kaya may nag-send sa kanya daw, ebidensya.
Open na, Tristan. Open, open.
Video daw. Sabi ni Mian, siguraduhin mo lang ha, nagpatong kami. Pag-abri pa si Mian, ni Kiss, ni Lolo.
Ara taon.
I-edit nga sa TikTok, bitaw nga edit-edit.
Pa, alayin sa
Saman.
Ah.
Uy.
Bungay?
kanang duha nga
Ah.
Bungay?
bungayin sa karot.
Pagkape, <coughs> pagkape sa daan, be. Naps, napsa naman ko song tagapala.
Hindi ka magkatay, te.
Sabado lagi o di ka Domingo.
Sabado ba dyan yung Londoy?
Oh, hindi sa Sabado Domingo.
Ah, Sabado.
Hmm.
Oh, isang kilo na ha.
Ah.
Yung kami dito.
Ni, ay, hindi bayad ka na nila. Ha?
Gahapon, gitagan to sila nagtag isang libo.
Wala ko lang siya sa una sa
Minda.
Di ba kahapon binigyan ko sila tag isang libo?
Hapon.
Ate, bilis ka.
Tapos yung sa
Kay ningon magsiya ko pa mo kung gabay ay niya.
Ma!
ay ang usa kahapon kay kadong adlaw pa
Uma ko nang balik.
Ah, pero mobalik pa sa pa.
Manila ron. Ha? Oh, pero sa katong sa bus, gipasa na og bayad. Gitagan to og do, gitagan to og duha ka libo buo.
Ande. Ande.
Di kay may day nanukot man nga asa, kato asa.
Hmm.
Oh, mo to kong hibayad og dalawang libo gihatag na og buo.
Uba.
Mubalik ko yung balik.
Ha? Pero di kabay sa motor. Nagtanong nga si Flore kung saan sa nang kay kay kani si Flore gikuha na kuno ka ng bayad sa bus kung hindi pa. Isan sa nang binayad ng motor. Sabi ni Buliboy, mga hiniram ba niya yun daw? Saan man daw yun niya hiniram?
Sabi niyo dun.
O kumuha daw ng pera, kano ba yung ginawa ni Flor? Very good ah, mga assistant ah. Very good.
Pagkubkob naman ka walay juta.
Apsa nagtagkubkob.
Ana, after na.
O, magkuha din sa ko.
O, papasako daw.
Ah, napa, napa, napa,
Tuwa, tuwa.
Gihurot na.
oh, napay daghan.
Ano?
Napa, napa, kailangan.
Ano ka dire?
Gikuhang tantan. Aw, kuan.
Very good, Kuya Tisha.
Very good ah.
Kamo nga sa ko eh.
Ano?
Sige. Papaway sa gani po ko ninyo. Sige.
Paway sa, paway.
Gihangak na ko. Oh, tantan mo po ne.
Wag dong.
Yan ay amigas ta, ne amigas.
Be. Namigas.
Ay, amigas.
Be ako tan.
Ikaw.
Pero ano maulam natin?
Ha? Bugat na si Japa kay sa ari pa.
Oh, daganag sila.
Hmm.
Daganag amigas oy. Uy.
Hmm?
Uy, ano ah?
Ano man? Ano lang kay amigas ah?
Ano yan, isda?
forty ang kilo.
Si forty kilo.
Ata! Ata! Ano na dunggan? Ata! Ata! Ang dami as! Ito ting!
Isda na naman tayo.
Nakamay!
Mag-isda naman ta.
Gahi ng juta ron kay wow.
Mm.
Gahi.
Asa man nagsinggit yan isda pa? Biyasong no.
Hmm. Pero, ano, basiro ron.
Isa mo lang. Sige. Daddy, daddy, daddy.
Wag, Trisha.
Dubi.
Hmm, dali na.
Hmm. Na.
Asa pa mo to?
Lagas ate. Kaya pa man ka ate.
Ali.
Ba.
Hindi dyan.
Buksan na. Buksan na.
Uy, wala pa man. Dili oh. Namubot ang tapit.
Bidali ka na, amigas!
Ah, na mga amigas ya. Kuma, kuma ako.
Buksan, buksan, buksan! Ah! Buksan!
Hindi nila buksan. <laughs>
Awiri.
Hadlok sila sa
Tara,
Awiri.
amigas.
gawin! Ana!
Hadlok sila sa amigas.
Ana!
Na amigas.
Hawak, Trisha! Trisha! Tulungan si Kuya, hawak! Nili! Ano naman? Na ako nilanggam. Ay, <laughs> may langgam. Gibitawan. Gibitawan na ganing tantan, no? Kanay, nay amigas.
Na amigas.
Hmm. Bako na padak, be. Kapawin. Dili na. Aray, gipaak na lagi ko.
Na amigas.
Ha?
Na amigas.
Awi, Rira! Pero madali.
Ay, kinagat na ako tan. Diyo sa natin, pakamanga sa ng amigas.
Huwag naman tuma.
Pwede ka na amigas. Bungkag, bayas, amigas.
Ah!
Dari na tadapit.
Uy, kay wag tantan! Tantan, mau ano si Trisha? Amon. Sama yung bitawan.
Hmm. Hawak na tan. Walang amigas dyan.
Lagay mo yun na kayo. Lagay mo dyan. Baka na, na, na ano. Yun, dali. Baka sama. Dali na.
Bugnaw na mo kape, Ben.
O pa?
Bugnaw na mo kape.
Dali!
Amo sa.
Hawakan mo, Tan! Tara sa ah.
Mama.
Ito na mo kape.
Mama.
Tarin pa rin pa.
Bugnaw na.
Mama.
Hmm. Sagat ka, alis dyan.
Ito. Mo pa mo ito ko
Samot ng init.
dito ano ko. Pagka pagtigulang na asa na pud na mo daot na na oy.
Ah. Mao.
Dito ano. Mas lami ng mga tigulang na na nagtungkod ba murang Moises.
Hmm.
Hmm. Nasa unsa man tawag B unsa na ma unsa na eh.
Hmm. Hmm. Dapat.
Dito sa amo sa iyang panganggalawon ginadya na. May ganun.
Mao lagi. Gusto naman ka. Hindi na ito kaya. Ah.
Baba. Baba. Mama.
Meron kang pangyari.
Ha?
Ganyan na lang.
Ayun na, tara.
Na, bumulo na ako. Kawayan. Walang, kung ano, kung kung ako na mga tao, ako na mga domingo.
Go.
Mamaya.
Pangsok na ni mudaan. Ano mo?
Uma?
Tata! Ang gamot! Gamot.
Hindi, ang gamot! Balik mo yan dun! Magagalit si mama.
Amon, bilis ka.
Unsa? Ano ba yan? Alcohol yan. Ah, lagyan niya yung kagat ng ano, langgam. Sige, lagyan mo. Be. Diyan ka kinagat ng langgam. Pero lagyan mo yung saan ka kinagat. Sige, ate.
Ano?
Hmm. Kaya nga ako, be. Kinagat na ako dito.
Ano?
Ayan na.
Ah! Uh! Uh! Pati! Uh! Uh, Patricia, dali! Okay, may Patricia, dali! Huyop! Huyop, Patricia, dali! Hipan mo, dali!
Eh, ay, ay.
Ah! Uh! Pati!
Ato man yan, kanang sala.
Di! Dayo, lagyan mo dali sa'yo. Saan yan?
Doon mo dito. Okay, nang grass cutter.
Hmm, Ate Bia. Mag-grass cutter ko na dilis Buliboy karong sunod semana siguro.
Ay, iya.
Oh, sila, di man sila nagisuktas kuryente, so basta sila mag-grass cutter diri kada buwan kausa.
Ha?
Di ba ning kabit sila diri kuryente? Di na sila magbayad. Kay mag-grass cutter ra diri si Buliboy kausa sa kabuan.
O, di kay kana na grass cutter iya.
Balik mo na yun doon. Magalit si mama.
Oh, ila na gasolina go?
Balik mo na yun doon.
Ha?
Ila na ko tanan. <laughs> Hasta gasolina.
Balik mo.
Dili ba kanang grass cutter?
Balik mo doon sa loob.
Oh, din si grass cutter.
Balik mo doon sa loob.
Kasi dahil tag-maintain diri grass cutter kada usa usa sa kabuan.
Hindi na, hindi na. Balik mo doon sa loob.
Di ba gani kuno hubaw ron ara tagaso na daw ni.
Hmm.
Ang Buliboy.
Hindi na, Bi.
Kay tataw na siya nga grass cutter daw.
Hmm.
Huwa man di katubok ba sa Dili na may grass cutter di man may labot siguro ni dinhi.
Kini na din.
Dili naman sa sud sa labas.
Hmm.
May labot dinhi. Wala pod kadi makatubong sagbot diri daghan pa no kay siniko ba ni tatay sa una no.
Oh. Ini naman
Kaya ang dagko pa tutok na diri sa una.
ini na milig.
Hmm.
Ito.
Pero man tutok na di na kaadto.
Oh, na.
Kay pangpiko kung tatay tumapuna sa tutok na sa una.
Hmm.
Agbong ka Krisha ha. Ano kanan ni ning mga amigas.